Hello mga kaswami, good afternoon. It's nice to be back. <laughs> Ang tagal natin na tengga, ulan ng ulan. Wala tayong magawa, no? Ngayon, actually nandito tayo sa Lucena ngayon. Since may pupuntahan lang din naman ako, eh daan na tayo sa port, no? So, tingnan natin ngayon kung ano yung mga biyahe sa Lucena Port, kung ano-anong saan-saan pwedeng makarating kapag doon ka sumakay sa Lucena Port. Yan, so yan, kaya tingnan na natin. Tapos alamin na rin natin kung magkano yung presyo since tayo ay nagmomotor. Kasi nabalitaan ko dito, pwede ka nang from here sa Lucena Port, pwede na mag-direct to Masbate. Yan, Masbate, tapos Leyte na, no? O kaya Cebu. Pwede ka na doon. Lucena City, tapos Masbate, tapos Cebu. Sa Bogo. Bogo, Cebu ang baba mo niyan. So, ba't ko alam, yung Masbate kasi galing na kami dating Leyte. Galing kaming Kalanggaman Island sa Palumpon. Eh nung pauwi kami, trinay namin yung Bogo, Cebu, tas Masbate, tas Sorsogon. Eh kung alam ko lang na meron Lucena nun, di dumiretso na kami. Yeah, pero may nabalitaan lang ako na may direct nga daw na Lucena, Masbate here sa Lucena Port. So verify natin, ha. Alright. Yeah. Yan. Sa diversion road na tayo ng Lucena dumaan eh. And kaya medyo matulog. Pero pwede sana ako kanina nung galing ako sa circle, pwede na ako lumusot doon. Nakalimutan ko lang. <laughs> Kaya nag-diversion pa ako. So pwede naman dito sa diversion. So malapit lang din naman. Alright, may dadaan na lang ako dito sa may ano, sa may bayan ng Lucena. Alright. Yan, papasok tayo ngayon ng ano ng bayan. Ito na yung bayan ng Lucena. Ayan. Meron silang old school na kainan dito, yung Antigua. Ayan, pag ano, daan kayo. Tsaka yung Spanish bread dito sa Gemini's Bakery. Yun yung ano eh, toasted Spanish bread. So kilala din yun.
Masarap din yung Spanish bread nila. So kung babiyahe kayo dito pa Marinduque o something San Maan, kung dadaan kayo dito, pwede kayo, pag umaga kayo dumating, pwede kayong bumili ng Spanish bread, swak sa kape. Oh, yan. Ito na siya. Ito yung munisipyo. Pwede tayong magkota actually. Kung pupunta tayo ng pier, pwede kang dire-diretso mo na lang tong baybayin mo na to hanggang lumabas ka ng kota, or lumiko ka dito papuntang SM. Dalawa kasi yan. And pag dito ka liliko sa pakaliwa, ang titingnan mo sa kanan is yung Watson. Pag may nakita ka ng Watson sa kanan, kaliwa ka na. Yun na yun. Papunta ng SM yun. Tapos, pag nakita mo ng SM intersection, kumanan ka, dire-diretso na ulit yun. Yan. So, tingnan lang natin yung Watson para maturo ko sa inyo saan lumiliko. Yan. Dito, marami lang one way din dito, pero may ano naman signages. Kaya hindi kayo malilito. Ayan ah. Ayan yung Watson. Ito na yung Watson. So pag nakita mo yung Watson na yan, kakaliwa ka na dito. Yan. PLLC bike. Pero pinakamadaling tandaan tong ano eh, yung Watson. So kung gusto mo pa naman baybayin tong bayan ng Lucena, diretso ka pa Pakota. Ayan. Ako may pupuntahan lang muna ako dito. May kakausapin lang ako. So, let's go! Ayan, nandito tayo ngayon sa ano na, ano ba to? Barangay 9 na? Barangay 7. Barangay 7. So, babaybayin lang natin to. Makikita nyo dyan yung Kapitolyo. Andyan yung Kapitolyo eh, nandito sa loob ng Lucena. So, tsaka nandito rin yung ano, riles ng tren. Nandito yung ano nila, station. Ayan. Ayan. Nandito tayo sa Quezon Provincial Government Center. Maganda dyan. Ayan. Kung titignan mo, Tayabas eh. No? Magulo nga eh, naguguluhan din ako dyan. Ayan, no? Tayabas Capitol. Tayabas Capitol. Maganda yung park nila dito. Ayan.
Tapos tayo naman ay pupunta ng pier. Pa-pier muna tayo. Ayan, nandito sa part na to yung ano, yung istasyon ng tren. Ang biyahe dito 5 AM tsaka 5 AM dito tapos 5 PM yata sa ano, sa Calamba. Ayan. Papasok na tayo ng Kota. Hanggang Calamba yata yung biyahe na ito. Ayan. Yung istasyon. Doon. Alright. Yan. Pag nakita nyo to, dito na kayo liliko. Yan. Paglikuan nyo dyan. Alright. Dito may ano eh. May mga barko nang naka ano eh. Dyan sa ilog na yan. Tinitingnan ko. So, let's go! Papunta tayo ng port. Ayan, dito na tayo sa port. Ayan, Montenegro. Yan. Montenegro. Tapos magbabayad tayo dito. Ano, mag-inquire ng ano, biyahe lang. Magkano?
18 lang, sir.
18. 5, 10, 15, 18. Eto, ma'am. Okay na, ma'am.
Okay na po.
Ah, thank you po. So, yan. Pag mag-inquire lang tayo, 18 pesos. Pero kapag kotse dala nyo, 120 na yung nakalagay. So, yung 65 motor.
So, pwede ka na rin mag-park dito. Park and ride. Ano? Park and sale pala. <laughs> Park and ride. Sorry naman. Ano ko mag... Yan, nandito na tayo sa may Lucena Port. So, na-inquire na natin yung mga biyahe. Kung anong oras yung biyahe ng mga barko. So, confirm may tawag dito, Romblon, tsaka Masbate. May Calbayog pa nga. So, confirm na natin yan. Yung mga barko. Port of Lucena. Ayan, Port of Lucena. Ayan, balik na tayo. Parking. Alright, pinagpawisan tayo doon. Nahiya ako mag-vlog doon sa ano, ang daming tao kanina. So, alright, at least confirm na natin na may mga biyahe na Masbate dito. So, kung magsisibo ka na gusto mo ng trip na ganito, pwede ka din dito dumaan. Pwede mo siya i-consider. So, mangyayari sa'yo, kung Manila, Lucena City, tapos Lucena Port, pag motor, 4,500 na yung pamasahe kasama na driver dyan. Tapos pag Romblon naman, 2,820. So pag Masbate, remember guys, is every 2 PM lang siya MWF. Yun lang yung biyahe. So sa Romblon naman, daily siya 4 PM. Alright, sana nakatulong kahit papano yung vlog na to na nalaman niyo yung kung ano yung mga available na biyahe. Kasi pag nagpunta kayo doon, walang ano eh, walang tawag dito, wala man lang nakalagay na schedule ng barko. So kailangan mo talagang pumunta doon sa cashier para mag-inquire kung anong oras yung mga ano, yung mga biyahe. So mas maganda sana kung malalagyan nila yung schedule ng mga barko, yung alis ng barko, no. So yun lang naman. So yun, salamat mga ka-Squammy. Yeah.